Ipinahayag ni Cardinal Luis Antonio Tagle ang kanyang pangamba sa lumalalang katiwalian sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno at sa mga umano'y pork-like budget insertions na anya'y sumisira hindi lang sa lipunan, kundi sa mismong pagkatao ng tao, isang kasalanang hinatulan na noon pa sa Biblia. Bilang isang bansang Kristiyano, sinabi ni Tagle na nakakabahala ang patuloy na kawalan ng sense of humanity and sin sa mga mamamayan. Kapag nawala ang pagkatao, nawawala rin ang pagkilala sa kasalanan, giit niya. Tinawag din ni Tagle ang mga Pilipino na magsanib puwersa upang ibalik ang malasakit at katapatan, simula sa edukasyon at values formation ng kabataan. Ipinahayag din niya ang kalungkutan sa paulit-ulit na siklo ng katiwalian, lalo na ang epekto nito sa mahihirap. Kailan pa tayo matututo? Nasaan na ang puso ng tao? Tanong niya. Binigyang diin ni Tagle na ang tunay na pagbabago ay dapat magmula hindi lamang sa protesta, kundi sa pang-araw-araw na gawain ng mga tao at institusyong may integridad. Aminado rin siyang may kakulangan ang simbahan sa paghubog ng mga Kristiyanong naging bahagi ng katiwalian. Ngunit binanggit niyang malaki rin ang impluwensiya ng media at kultura sa paghubog ng pananaw ng tao.